Unsa man ka diha? Ha? Nangumpay? Wa mo'y klase?
Wala.
Asa imong mga manghod?
Ay sa balay.
Ah, sige, pangumpay sa. Ay madala. <laughs> Sayo di ka nangumpay.
Ay kanapa man to ubos. Sayo.
Ayan si Jipril.
Sayo.
Ayan. Yan, kumusta imo?
Kuan niya katong pag-emotion ako na postpone kay nay sunod batch na mo wa ka duty kay nang maladla biya to.
Oo. Oo.
Magsugod ko kang Lunes.
Karon Lunes pa kasugod.
22.
Dito gihapon sa ilihan.
Dito gyapon nangandam na ko.
Oo.
Yan na.
May noon.
Oh, nya nana kay driver na ato ani ko. Hatod og kuha.
Na.
Oh, nana. Okay na. Okay na taon.
Na imong budget. Okay ra.
Okay na taon kay igo. Oh, kay igo ra.
Kay ko ra. Oo. Yan po si Jipril ngayon nanguha ng pagkain ng kambing. <laughs> So mga kapatid mo nandoon sa bahay ninyo.
Oh, alis balay.
Oo. So ngayon po ay may ano po kami. Kumusta yung bugas ninyo? Bigas? Konti na lang?
Okay. Kamay na lang jud. Nya nakapalit na pud ko. Palit pud kog bugas, sudan.
Ngano? Nakapalit mo dugang?
Kadugang pud ko. Padili jud mahutdan jud ba.
Aw, mintras naa pa nagpalit kag usab. <laughs> Mao ba?
Oh, pangabaratahon lagi. Mga 50 broken.
Oo. Hadlok di kag mahutdan.
Oh,
Ya karon naa mi idugang ha. 50 kilos. Nan ray.
Salamat.
Para gyud nga dili mo maglisod sa bugas. Ha?
Salamat jud kayo.
Oo. Unsa man ang kanang ato ta sa inyo ha?
Sige.
Makapasaan ra ka ring usa?
23 no. Asa madari mo lang. Dili.
Makadaog ra ka?
Daog na ako nang balikan.
Yan po guys, dinalhan natin ng 50 kilos.
Doon.
Konti na lang yung bigas nila. Yan.
Di man kayo magubat no. Kaya
Ah, okay.
Si Bro Tata yung isa. Yung ano mo, guna mo, dalha.
Balik ko na anak.
Ha?
Ya, ko na balik ko niya.
Dili na mawala. Yan. Lagpas ng isang buwan na hindi tayo nakabalik. So konti na lang yung bugas nila. Amay na lang maduwagan.
Yan, punta tayo sa bahay nila. Hanggang dito po yung motor kasi mahirap dito. Nagmotor lang po kami. Kasi napaka ano po yung daan, napaka batsi. Batsi road. So, nagmotor lang po kami. Yan. Palugsong. Yan, shout out ni Ma'am Josie Dongbo. Yan ma'am, binalikan namin ngayon ma'am. Yung pinadala mo, kinuna namin ng para bigas nila. <clears throat> 50 kilos na yung binili namin para matagal-tagal maubos. Yan. Shout out sa inyong lahat. Nila ni Ma'am Reggie de Lavina. Ito po yung bahay nila dito sa unahan. Yan, shout out guys sa Ilihan Hardware. Tumutulong namin dati sa paggawa ng bahay nila, ang Ilihan Hardware. Nila Ma'am Josie Dongbo, ni Ma'am Reggie de Lavina. At sa mga nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga noon. Maraming salamat. Nila ni Miss LC 130. Sa mga pinansyal. Yan, sa mga nagbigay ng damit, mga sapatos, shout out po sa inyo. Yan po yung mga view dito. May dala kaming tinapay. Yan, napaka malinis na po yung paligid oh. Walang ulan, hindi mataniman. Yung paligid nila malinis na. Ito po yung bahay nila. Oh, ang ganda pa rin oh. Yung solar panel lang doon sa itaas. Ayan. Si Lawrence. Grabe Lawrence ah.
Ah, sige namin.
Musta?
Nagigib ng tubig.
Kumusta? Kumusta Lawrence?
Layo dito.
Okay ra?
Ha?
Okay ra.
Inday. Si Bunso.
Sinami bro.
Ayan. Sino may? Di makagikan. Ha? Kagag tubig? Grabe. Kumusta na mo diri eh?
Kira man niya.
Ha? Okay ra?
Ah.
Yung bahay ninyo ba kay limpyo kayo? Grabe limpyo ha. Napakalinis yung ano niyo dito. Kugihan kayo, Lawrence? Jeff?
So, limpyo na kayo no, wala pa gini na tanong no kay way ulan no.
Wala na Ang bantay.
Oo. Grabe. Perting limpyo hagyod. Ah, limpyo kay ila balay ah. Nindot pa man lagi. Kumusta ang ano, ilaw, suga?
Okay ra. Kusog ra siga.
Kusog ra siga.
Oh, kusog ra.
Tingin ito daw.
Mayroon ito guys, sa mga hindi nakaalam po, eh, noon po nabilhan po natin to ng ilaw, napakalakas po ito. Kusog kasi sa gabi no. Dalawa ito dito sa labas at doon sa loob. <coughs> Kumusta yung ano ninyo, yung CR?
Kailangan.
Okay na.
Tubig.
So malinis na po yung paligid, ready na po sa ano, ready na sa pagtanim. Yan diyan sa ano. Dito sa yan po eh. Area po nila ito. Yan. Yan, wala pang ulan, sobrang init. So kaya hindi nila mataniman. Yan, at si Jeep mayroon ito siyang kambing. Jeep, pila gani kabuk na imong kanding, Jeep?
Duha ra ginam na namo.
Agi batnan ra.
Oh. Kay may na lang ba kabahin ni.
Ah, ginam.
Oo.
May lang makaanang no, makabahin.
Ano Ginoo.
Pagkaon sa mo pan.
Kana ka lang. Snacks.
Tapos kuha kumpa.
Snacks mo, pang snacks mo.
Pagka.
Ito po, may dala kami tinapay. Pang snack mo. Sinamay.
Asa si Kuan tungod sa.
Yung isang kapatid ninyo.
Nagkaos si Lolo.
Ha? Ah, kumusta si lolo ninyo?
Nagkaw.
Dito lang palagi.
Oh.
Dinhera, permen yung lolo. Ah. Kauban niyo din he, permente. Ah. So ang inyong bugas, napa?
Naapa man na?
Ha?
Naapa.
Wala mo nahot bugas? Wala.
Palit ng kuya.
Ah. Wala pa nahurot ni palit pud siya. Basig wala pa nahurot ni palit og bugas.
Ah.
Para unsa man kanang para di kinuhotdan.
Mm.
Sina.
<laughs> Wala kumpiyansa. Hindi pa naubos yung bigas nila. Bumili na si Jeffrey. Natakot na maubusan. So ngayon po mayroon kaming dala sinami ha. 50 kilos po ito. Dalawang bigas dala namin. Yan oh. 50 kilos, 25, 25, 25, 25, 50 kilos. Saka nakadala na rin kami ng tinapay. Bunso, kumusta? Ha? Yeah. Yung lolo nila, hindi na umalis. Mula nung pumunta kami dito, hindi na umalis yung lolo niya. Dito lang ha, kasama ninyo. Oh, buti na lang no, kayo lang dito ba no?
Dili na jud. May na lang eskwela to si itong Nathaniel, Ethan.
Oh, si Ethan maka-eskwela na.
Eh kung wa si Lolo, di siya ka eskwela, si bantay na siya ani.
Oh.
Yan.
May
Ikaw, Lawrence, kumusta?
Okay rang eskwela.
Okay ra? So, pangbaon-baon ninyo?
Okay na pod.
Eh, kumusta po yung ano ninyo? Kumusta po yung mama ninyo?
Okay ra katong.
Magpadala ra siya?
Ikauli po siya katong mahal mahal adlaw.
Oh. So, nindot ka inyong kuan dire? Inyong lugar? Napakaganda po yung lugar la dito, guys. Ano po, napakalinis na. Magsige ra mo panilhig. Ha? <laughs> Siname? Magsige ra panilhig.
Hindi na jud.
<laughs> Lagi lang daw nagwalis. So, napakalinis mo. Ayan. Yung kambing mo dalawa nandoon.
Wala pa babaw.
Nandun sa itaas. Kasi nabutan natin doon sa itaas si Jeffrey, nanguha ng pagkain ng kambing.
Nya.
Snack mo, snack. Si Lolo ni mo, nandoon sa tabay. Nagkakasama niyo,
Dili na tabay puso.
puso na. Matagal na yung puso dyan.
Dugay na. Dila na jud mo magkaos kay.
Di harasan mo mainom. Mainom ra ang tubig.
Mainom ra.
Oo.
Kay kanang duha ka tabay na nahubsan man. Wa jud tubig.
Oo. Oo. Yan na, maraming salamat. Maraming salamat, Ma'am Josie Dongbo. Yan, dinalhan natin na, ngayon ng bigas. Dalawang 25 kilos na bigas, bali 50 kilos lahat para dagdag konsumo nila. At saka, yung nagdala na rin kami ng tinapay, yung patinapay ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Nagdala kami, isang supot na tinapay. Ma'am Josie Dongbo, maraming salamat ha. At saka, ano po, ay bigyan ko lang kayo ng ano, pangdagdag budget ninyo ha. Ito po, Jeffrey, mayroon pong 1,000. Ha? Galing ito ni Ma'am Josie Dongbo.
Ma'am Josie Dumbo.
Oo. Salamat ka ni Ma'am Josie Dongbo.
Ma'am Josie Dumbo, salamat kay sa bugas ug kani sa kwarta. Salamat jud kayo kay mag-uol jud ko kung mahutdan jud mig bugas ba.
Oo.
Dili na jud may kumpiyansa jud. Salamat jud kayo.
Oo.
Og salamat sa grasya naabot sa mo ang Ginoo jud makabaw sa inyo.
Oh, salamat ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga sa tinapay.
And Sir Eric ug Ma'am Teresa Waga.
Oo.
Salamat jud kayo sa tanan ug kani sa panog sa bugas jud. Salamat kay ninyo.
Oo. Ayan.
Salamat jud guys.
<laughs> So, dili na kayo problema.
Yan di na kayo.
Bugas-bugas.
Oh, salamat jud kayo ninyo.
Oo. So kana dugay-dugay na sa mahurot, no?
Salamat. Oh, dugay-dugay na.
Kay naa pa mo sobra diyang bugas.
Apa.
Oo. Si Lawrence, Lawrence. Grabe to si Tisa yung Lawrence, ah. <laughs> Salamat ka sa mga sponsor na to.
Salamat ko sa mga sponsor nga tagaan mig bugas para konsumo kada adlaw sa among pag-eskwela.
Oo.
Salamat gid kayo gid og sapan para lang sa among mga sa among igsuon dire ug kang lolo.
Oo. Oo.
Salamat gid kayo gid og sa baon kada adlaw.
Oo. <laughs> Yan. So module mo karon.
Module na.
Walang klase ngayon guys dahil po eh napakataas po yung init ngayon. So mga estudyante dito ngayon sa norte ay ano po, walang klase. Si Siname. Siname. <laughs> Dali are.
Dali, si Siname. Dali, ari, dali. Siname, unsa may kasulti nimo sa ato ang mga sponsor?
Magpasalamat ko sa mga sponsor namo yaw kaning naabot na grasya namo karon og bugas og kaning pan kwarta.
<laughs> Oo. Oo.
Baon-baon sa eskwelahan.
Oo. So, karon module mo?
Ah.
Walang klase? No sa pa siguro mabalik ang klase, no?
Dugay pa man ko no.
Dugay pa. Oo.
Iinit kayo.
Inting inita, no? May gina inyong lugar diri daghang kahoy. Dili jud kay init, no?
Di jud kayo.
Pero kumusta na inyong balay?
Kira.
Mag-ugyap.
Okay ra.
Ha? Matahayag kay tan-awon sa layo, no? <laughs>
Ay kay nga limpyohon lang ba.
Oh, limpyo lang permente, ha? Grabe guys, yung bahay nila dito, sobrang linis, oh. Lagi daw silang nagwalis. Yan. Yung sa loob, okay kayo sa loob. Ang ilaw nila, mga malalaking ilaw to, sa labas at sa loob. Walang problema. Yung CR niya, okay rin CR niya dyan.
Wala na jud. Okay ra jud.
Oh. Yan, napakaganda nila dito ba? Napakaganda tingnan ba na talagang ang pinagawang bahay, inalagaan nila talaga. No, matagal-tagal na to pero ano pa rin, maganda pa rin tingnan, no? Yung mga jealousy, okay lang, hindi ba siya nasira?
Dili ampingan jud na namo.
Oo. Oh, ang sponsor natin dito noon, sila si Ma'am Josie Dongbo, si Ma'am Reggie de Labina, inya ang nitabang sa paghimo, ang nitabang ni Dugang pod sa CR, sa jealousy, nitabang pod ang Ilihan Hardware, mga tao sa Ilihan Hardware <laughs> nagpanday din sa una.
Yeah.
Shout out po sa inyong lahat, ha, sa Ilihan Hardware. Yan, shout out po sa inyo. Yan.
Timanon jud ni namo hinatag taon sa Ginoo ning balaya.
Oo. Talagsa ra jud kayo, no? Sa kadaghan ang inahalag balay, no, kamo rin na timing ano.
Tagsa jud kayo.
So pagbuot jud sa Ginoo, no.
Mo sino mo amo jud ni ampingan. Ampingan jud ni namo.
Daghan kaayo ron na nanginahanglag balay niya. Kamo na tay usa gid mo sa na timingan.
Salamat sa kayo sa mga sponsor jud.
Kumusta na mga kabunso eh? Makamingaw man ka? <laughs> Makamingaw. Unsa na kang grado ha? Ha?
Nabuhi ra imong gipanglayong.
Mabuhi ra. Basta nanay abono.
Ready na na para sa tingulan. Ayo.
Na sa abono sa kanding.
Mga kuan kanang mga
Kanang makaon jud namo.
Ma kinahanglanon gyud no kanang panood masud-an gulay no ano.
Kanang Masudan kanang wa na jud sudan. Nay kamunggay og palitan okra pag taon. May na lang. Mao kamot jud ko pero karon wa jud uwan jud.
lagi, no? Maglisod gid tag pananom basta way ulan.
Lisod jud mo wa jud kay tanom.
Pero muulan eh, wa gyud problema gid sa mga utanon kay makatanom-tanom man gyud, no.
Wa jud problema niya. Naa sa may baril diha. Makatigom pag tubig pa naay pabubo.
Kay stock ng tubig sa ulan. <laughs>
Sa ulan.
Ayan na, dumating na po sila si tatay. Tatay ni Sinami. Saka si Ethan. Galing sa puso, nag-igib ng tubig. Nauna kanina si Sinami. Mayong hapon!
Maayong hapon daw.
<laughs> Mayong hapon.
Hapon, maayong hapon.
Ngayong hapon. Ethan.
Ayan si Ethan.
Tao sa imong tubig.
Ano ulit anak? Ya, sulod re. Ya, nagluto ko paniudto.
Dali sa nyari, sige ha. Ayan po guys, hinatira natin sila ng bigas ngayon. So nauwi na po sila sa tatay, nag-igib na tubig. So buti na lang tayo no, na dito ka, hindi ka na pumunta sa syudad na mayroong ano dito, makatanaw-tanaw sa ilahan, kay sila ra gyud dire.
Mao gyud yung mga bata.
Oo. Oo. So yan po, tungkol po sa nanay nila. So ang nanay ninyo, padayon ra, magpadala ra. Oo. So ang kagandahan ngayon na yung bigas nila continue, hindi pa naubos. Pero nakabili si Jeprel. Nakabili siya na nung kunti na lang yung bigas niya, nagbili siya para daw <laughs> hindi talaga maubusan. Pero ngayon, madami-dami na guys, nagdala kami ngayon ng bigas, no? So, dili na kayo talisod sa pangbugas-bugas. Oo.
Kaluoyan tas Ginoo.
Oo. So, dulo gamay bro. Jeep, last Jeep, unsa may kasulti nimo Jeep sa naagi tay bugas karon?
Sa sponsor ni bugas, salamat jud kayo para amo konsumo dili adyo mo putol og para dili adyo mo kautang jud. Salamat jud kayo.
Oo. So ang sa tindahan ninyo wala kayo na wala mo'y utang karon?
Kuan wala na ako nang gibayaran.
Ah, wala na. Oo. Pero pang usahay makautang gyapon usahay kanang mapikihan jud kanang pangsudan-sudan.
Kautang gyapon.
Oo. Si Siname, naglungag na ka, humana kag lungag.
Muna
Man
<laughs>
ang stress.
siya lungag. Naglungag
Sayuhan naglungag. <laughs> Yan la Siname, unsa may kasulti na.
Magpasalamat ko sa sponsor na naghatag sa among bugas ya og kaning pan para di na mi mahutdan og kaning bugas sunod.
Oo. Oo. Oo.
Salamat sa tanan.
Ang dili na kamhilak.
Dire.
<laughs> Kamo diha last.
Di na siya uhilak, tiabor.
<laughs> Daghang attitude oh.
Luyan ra na kanang gamay.
Nasa buhok ni Sinami.
Daghan ra.
Attitude.
Sudlay.
Daghan ng attitude oh.
Sudlay.
Ano yung manakal ni attitude sa taas?
Isudlaya unya na. Ikaw Ethan. <laughs> Na Dong Lawrence.
Salamat ko sa sponsor tagay bugas para lang sa among pag-eskwela.
Oo.
Og may na ang bugas kay makabawa mi eskwela no kay mi petog sudan nito sa eskwelahan.
So eskwela lang gid maayo ha.
Salamat kay kayo.
Banat sa eskwela. Kay puhon-puhon kaluyan tas Ginoo no.
Sila
Maka nindot jud na makahuman-human pog eskwela. Oh, pasalamat tayo pirmi sa Ginoo nga kahit papano na sa pag-eskwela nyo karon naa gid mga ayuda ang ginagmay no. Pangbugas-bugas jud ang importante.
Magampo lang kita sa Ginoo nga matagaan ta grasya.
Oh, si tatay.
Ako magpasalamat sa ko sa nag-sponsor ani nga natagaan tag bugas kami kauban ako mga bata nga wala sa ko mabalik sa Mandaue kay tungod ining init kayo.
Oo.
Diyan lang sa ko sa bukid nag-star. Diyan lang sa ko, di lang sa ko mobalik didto.
Oo. May lang naa sila kauban ring dako tayo no.
Oh.
Oo. Na di naagi sila kauban diri nga kuan kay kaning lugar diri medyo lagyo-lagyo silingan, kinahanglan jud nga naa kauban nga dako-dako.
Mabit.
Sige ha. Dili ra kay mi magdugay.
Sige.
Mobalik ra unya mi diri ha. Mobalik ra niya mi.